Dr. Vitto, meron po kasi kaming narinig na 3 taong bata na napuruhan ng kidney dahil sa pag-inom po ng gummy na vitamins. Napagkamalan po kasi itong kumbaga Jelly Ace, napagkamalan itong candy. So alam ko naman po, isa sa mga challenges po ng ating mga parents, ng mga mommies and daddies ay magpainom po ng vitamins. Kasi may mga bata naman talagang ayaw uminom ng vitamins dahil maasim, hindi gusto ang flavor, at kadalasan kasi nasanay ang mga kabataan, ang mga bata na kumakain po ng candy. Kaya gumagawa po ang ibang mga manufacturer at ibang companies ng isang gummies na preparation. So ito po ang nangyari po, ang dami, nakita ko naman yung news eh. So napagkamalan po ito na candy, so kumain yung bata at least mga 30 to 40 na gummy vitamins at ang nangyari po, bigla nagkaroon po ng simptomas yung bata, nakita yung ihi, na napapansin po na iba ang kulay, meron pong nakitang mga rashes dun sa bata. So, nung chinek po nila, nung nakita nila, umiihi po ng protina yung bata. At muntik na nga pong mauwi po sa dialysis. At ang higit pa sa lahat, napaka-importante i-check natin yung label po ng vitamins or i-verify po ito sa portal ng FDA kung ito po ba ay approved ng FDA. Ang ibig sabihin po ito para sa safety po ng ating mga batang pasyente for consumption, para ma-take po nila. So pag hindi po FDA approved yan, ibig sabihin po hindi po ginagaranti na safe itong inumin or ipakain sa mga bata. Napaka-importante din po na ang mga ganitong klase ng vitamins ay iki-keep po natin at personal po tayo magbibigay po sa bata. Kasi pag nakita po ito, pagkakamalan po talagang candy. At meron kasing recommended lamang po na dose. For example, take one gummy vitamins once a day. So kung ano po yung nakalagay, yun yung susundin natin. At kung ano po ang pinapayo ng doktor hinggil doon sa gummy vitamins, kung ito po ba ay ilang piraso po ang pag-take sa gantong edad. Napaka-importante po, kapatid, na malaman din natin kung para saan po ito kasi pag ang vitamins po ay supplement, ibig sabihin karagdagan po itong pangsustento sa bata kung may mga deficiencies sa kinakain. For example, sa probinsya, wala halos karne, wala halos gulay, wala halos prutas. So, dyan po nagte-take po yung effect ng magbigay po tayo ng isang supplement po sa mga bata. So, sa mga parents po ha, alam ko yung iba nag-shift po kayo sa gummy vitamins. Wala naman pong problema as long as FDA approved, as long as prescribed po ng mga doktor, as long as ni-recommend po ng ating mga butihing doktor, at kung ano po ang kanilang instruction, paano po ang pagbibigay sa bata ay napaka-importante. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.